Bali-balita sa iba't ibang media platforms na dapat si Miss Thailand di umano ang manalo sa Miss Universe twenty twenty-four kahapon. Dagdag pa ng netizens, inagaw di umano ang panalo na dapat sa kanya. Sa katunayan, maganda naman ang sagot ni Miss Thailand during final question and answer round sa Miss Universe twenty twenty-four. Siguro may aspect ang hinahanap sa kanya ng mga hurado na wala sa kanya at kay Miss Denmark nila nakita. At least, maganda ang kanyang placement. Congratulations pa rin kang Miss Thailand. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.